At dahil nga po wala namang pasok ngayon, sandali lang uncle, wag mo kong awayin. Magchichismis lang ako sa inyo tungkol sa pawmily tree nitong uncle kong pogi. Oo, at isasama ko na po itong sidekick ko na si Samuel. Yes, sinusugod na ako ni Uncle Moses. Eh sino pa ba yung chismis ko, di ba? So get ready guys, this is it. Ito po ang Uncle Moses ko at Auntie Yuki ko. Si Uncle Moses ay ten years old na, samantalang si Auntie Yuki, eight years old naman. Yung away-bati relationship nila ay nagbunga ng napakadaming tuta guys. First litter si Kuya Adam at Kuya Simon. Si Kuya Simon ay unang narehome sa pinsan ni Nanay. Yes po, dog lover po siya at siya po talaga ang kamukha ni Uncle Moses. At kung matatandaan niyo naman, ang bibong-bibong si Kuya Adam ko ang sidekick ng nanay kong si Nanay Chunja. Ang nanay ko po na nasa langit na nagmamaldita pa sa paghuhugas ng pinggan. Kasabay ng pagpanaw ng Nanay Chunja ko, narehome naman po ang bibong-bibong si Kuya Adam sa mahal na kapatid ni Nanay. Under depression po kasi noon ang kapatid ni Nanay dahil sa pagkawala ng aso niya. Alam ni Nanay kung paano mawalan ng mahal na aso, kaya ipinaubaya niya si Kuya Adam. Sa sakit ng pagkawala ni Nanay Chunja ko, gusto na lamang ni Nanay na ispend yung time niya sa pag-aalaga sa mga senior dogs na si Auntie at Uncle Moses. Pero dahil sa maraming nagmamahal sa Nanay Chunja at sa nanay ko, ako po ay kanilang inirigalo. O payat dyan ang nanay ko, no? Kasi depressed din siya dyan kasi nga kawawala lang ng Nanay Chunja ko. At dahil sa kagwapuhan ko, naiahon ko si nanay sa depression. After ng dalawang ninja, dumating naman ang dalawang chismoso at chismosa, si Maritang at si Tolitz. Si Tolitz ang poging-poging tagapagmana ng kondominium sa Mandaluyong. At si Maritang na aking sidekick napunta sa Bicol at siya ngayon ang reyna ng Mayon. Sa ikatlong liter ipinanganak ang Tres Chismosas. Si Onyang na nangunguna at napunta kay Tita Charmaine na kapatid ni Doc Bernice na pinagpuntahan naman ni Miding. At ang aming lucky blind Shih Tzu na si Trining napunta kay Doc Eileen. Ang mga Tres Chismosas napunta sa mga doktor pero sa kagdadaldal, ayun, marami na ring buhay ang kanilang sinira. Sa panahon namang ito, ang batong si Samuel ay nagkatawang tuta na.
Pinaampon ako ng una kong owner dahil daw po may allergy sila sa skin dahil sa akin. Pero pogi lang talaga ako. Okay, bye!
At dito na nga dumating ang apat at huling litter ni na Auntie Yuki, sina Pochi, si Buddy, at si Zeus at Eva.
Sila tinatawag naming Bullshi dahil bully sila eh. Si Pochi at Buddy ay napunta sa co-teacher ni Nanay, kapitbahay lang namin. Si Zeus at Eva naman ay napunta sa mga kapatid ni Nanay at ngayon ay sidekick na ni Kuya Adam si Eva.
Sa panahon din pong ito, ang aking itlog ay nagkatawang tuta.
Namatay ang tunay kong nanay nang dahil sa Ehrlichia. Kaya ako ay isang mahinang itlog. Yung mga kapatid ko naibenta. Pero ako, sabi nila baka konti na lang ang chance kong mabuhay. Kaya kinuha ako ni nanay. Awa-awa kasi siya. Hindi nila akalain lalaki akong super ganda, di ba?
At yan na nga ang kwento ng aming pawmily tree. May tanong pa ba? Sana wala na. Kasi ako, antok na. Good night, Box.
Oh no!